Balik adventure tayo uli mga kapaders. Kauwi lang ni Kadabis Rico galing Calaguas Island. Kaya ngayon tayo nakalaot. Na ito isda. Gitik. Maganda ang unang sumpong natin na isda. Pang-ulam kagad. Dalawa kayo magkasama ni Kadabis Rico. Ako lang ang sumisid dahil pagod siya mga kapaders. Hindi ko muna siya pinasisid at bilad ng init. Kaya sulong dive ako ngayon. Na ito solid, medyo maliit. Naroon sa ilalim. Lagata ka dyan. Gitik. Lapu-lapo. Ayos na ito, pambinta mga kapaders. Yung unang napana ako, pang-ulam namin ni Kadabis Rico. Paglingon ko sa kanan, may malaking sibo. Huli ka dyan. Yun, namimirsa, gusto makatakas. Ito ang masarap na pang-ulam. Masarap itong sinabawan, lalo pag may kasamang gulay. Ibang klaseng sibo ito mga kapaders. May mga paltak na kulay dilaw. Sa inyong lugar, sa ganitong sibo, anong tawag ninyo? Comment lang kayo sa comment section. At para malaman ko kung anong tawag sa ganitong klaseng sibo. Nakahuli tayo ng masarap-sarap na pang-ulam. Sana madalawahan iyon. At para tag-isa kami ni Kadawis Rico. Na ito pa, lapu-lapo. Lagata ka din dyan. Ayos, pandaradagdag. Sobrang liwanag ngayon ng buwan. Palibasa malaki na. Pag-abanti ko sa unahan ng kaunti, meron akong nakitang malaking lawihan. Naroon. Lagata ka din dyan. Kwartang linaw na. Salamat ulit Lord na marami. Bali dalawang lapu-lapo. Sigurado na bukas ang dilin siya. Kahit tigkakaunti na naman. Tiyaga-tiyagaan ko lang mga kapaders. Kahit sobrang lakas ng agos, kahit pa maliwanag ang buwan, sabik na naman ako makakain ng sariwang isda na bagong huli. Oh, hoy, kulambutan. Nasa unahan. Dalawahin ko ang rubber para sigurado. Gitik. Nangitim at namuti ang likod ng kulambutan. Nakaisang kulambutan tayo mga kapaders. Sana madagdagan pa ito. Salamat uli Lord. Kwarta na. Tumaas ako ng langoy at may malaking pusit na ito.
Lagata ka din dyan. Masarap itong calamares. Ya, kung hindi ako bawal, ito ang masarap pang ulam sigurado bukas. Matagal na ako nakakatikim ng ganitong pusit. Ano kaya ang lasa nito ngayon? Hanap pa tayo dyan sa unahan. Naroon, nukos, malaki, namumuti. Tama, nakailag mga kapaders. Oh, naroon na, lumayas. Ayan, malapit ako ulit mga kapaders. Magpalapit ka laang. Gitik, namuti. Sinalaan sa unang pana ko. Buti lang at nagpalapit pa sa akin. Nakadalawang nukos na tayo. Dito nga pala sa amin, sa mga tanong po dyan, dito sa amin, ang kilong nukos, 180. Bagsak presyo yan mga kapaders. Na ito pa, sibungin, orla na. May tayong nakalapit at saka suwaki. Ayos na ito, pandaradagdag uli. Malamig-lamig na ang simoy ng dagat. Kailangan ang pragma na ito. Tayo bibili sa online, panlaban sa kati at sa lamig ng dagat. Hanap ulit tayo. Naroon, manitis. Favorite pang ulam. Sa mata ko na pinatamaan at ito'y pang ulam naman mga kapaders. Mayroon pang lapu-lapu nasa butas. Ikinasa ko ang pana. Bali dalawa. Isang liglig, isang timbungan. Nasaan kaya dito ang kulambutan na marami-rami? Sana masumpungan ko. At para isang piraso ko ay madagdagan lamang. Pasensya na mga kapaders, yung malaking surahan ando sa pinakang ilalim ng butas. Hindi ko na videohan at hindi ko maisuot yung camera at medyo malikot ang dagat. Kaya pinana ko na lang mga kapaders, binidyohan ko lang nung napana ko na. May ginagat nagitik ko at kung hindi nagitik, sigurado hindi ko naman ito mahuhuli. Ayun o, sikip sa butas mga kapaders. Binunot ko yung pana ko sa ulo ng surahan at dudukutin ko lang ng kamay ko. At para siguradong makukuha ko ito mga kapaders. Ayan, medyo madilim. Yun, nahawakan ko rin. May gilangat nagitik sa unang pana. Malaking surahan. Estimate ko mga 2 kilo. Awan lang po sa estimate ninyo kung mailang kiluhan. Naroon ang tama, dumudugo. Madilaw na ang dibdib mga kapaders ng surahan. At dito may lapu-lapu. Nakasuot, nakasilip sa atin. Yun, tinamaan. Tinamaan sa mata. Hinihila ko dandahan. Huwag sanang makatanggal. Yun, nakalabas din. Salamat uli Lord. At nakalapu-lapu na naman tayo. Ganito lang kalaki ang sukat ng liglig sa mga tanong po dyan. 300 grams ang pinakang malaki ng liglig. Itong malaking sayap, silipin natin. Uy, na ito may luwas. Ay maigi. Kusang lumapit sa atin, talagang magpapahuli. Salamat uli Lord. Isdang liptihan, alatan. Ito yung isdang alatan na lumalaki. Hanap na naman tayo dyan sa unahan. Ito, budlawan.
Lagata ka din dyan. Diyan ko na pinatamaan, malapit sa buntutan. At dyan ay makunat-kunat mga kapaders. Kabraso kalaki. Budlawan tawag sa amin. Sa ibang lugar, sa gitong isda palan, ang tawag, dalagang bukid. Dito sa unahan, meron akong napansing isdang tumago. Ito, bukawin. Kanuping. Ang tawag naman nila sa ganitong isda. Dito sa amin, bukawin. Mamahaling isda din ito pag ito nakaabot ng ibang lugar. Dito sa amin mga kapaders sa isla, 130 laang. Sana may kasama pa. Hanap ulit tayo. Oh, hoy! Wow! Kulambutan uli. Siguraduhin ko. Gitik. Walang bawas ang tinta. Yung unang pana ako, gitik din. Sigurado. Kalahating ipit, minimum, estimate lang. Maigi na yun, nakadalawa na. Uy, nasa unahan pa. Mas malaki ito mga kapaders. Dahan-dahanin kong lapitan at sisiguraduhin ko pagpana. Idubol ko ang rubber ng pana. Paplangkitahan ko ng maganda at para magitik. Nakakapanggigil. Hindi nakatinta. Buhay pa ito mga kapaders. Maganda lang ang tama. Gugumuling ko na naman ito. Ayan, sige lang pa mga kapaders. Hindi nagtitinta. Baka ito nabilo lang para makatakas. Hindi ko na sasabihin ang estimate ko kung mailang kilo. Kayo mag-estimate mga kapaders sa ganito kalaking kulambutan. Mailang kilo kaya? Malaki ang kulambutan na yun. Kinabahan ako dun ha. Ito, solid na naman. Naudog yun. Ganda ng tama, hindi nakapalag. Ayos na. Maraming kasabi, ganitong isda daw matabang ang lasa. Asukalan kapag matabang. Depende lang sa nagluluto ng isda. Uy, surahan, sumalubong. Huhuy. Ayos, nakadalawang surahan tayo mga kapaders. Gulat pati ako at masilip lang ako sa butas. Akala ko lagyo na naman. Akala ko pating. Malaking surahan pala. Ginulat mo akong malaking surahan ka. Nirebyos ko pating maigi. Akala ko lagyo na naman sumalubong sa akin bigla. Paglingos ko mga kapaders, malaking surahan. Kaya natuwa ako bigla. Ayan, dumudugo na. Minamata ko sana, medyo napahaba ang tama. Hindi ko na pinagplanuhan gitikin. Makapal-kapal na ang balat nito, baka ugtulan ng pana. Hanap tayo, surahan, kulambutan, bahala na. Kung ayaw na magpakita dyan. Uy, kulambutan nga. Na ito mga kapaders. Dahan-dahanin kong lapitan. Sana magitik. Ganda ng pulso ng kamay ko ngayon mga kapaders. Kung hindi sana pagod yung kasama ko, delikado masisid din sana yun. Kaya lang hindi ko muna pinasisid dahil pagod, bilang init, nakahalasbol pa. Malutang na rin ako at mauwi na kami. Na ito na mga kapaders, yung aking huli sa isang dive laang. Saglit lang kami ni Kadibs Rico. Oras nga pala ngayon, alas 8 mga kapaders ng gabi.
Maaga pa. Nakachamba ko ng dalawang surahang malaki. Tig-isa namin ni Kadabis Rico yung dalawang malaking surahan. Kami muna uulam ni Kadabis Rico ng aming huli. Ayan, sigurado yung bukas. Ang aming pambinta mga kapaders, yung mga bitilya sa kulambutan, nukos. Diyan lang kami kikita bukas ng kaunti mga kapaders, yung malaking surahan, pang-ulam. Kahit 170 ang kilo sa amin ng surahan, titiisin namin ang presyo, pero kami muna uulam. At matagal-tagal hindi ako nakalaot. Gustong gusto ko talaga makatikim ng sariwang isda. Ayan, pambinta bukas, yung mga bitilya. Yun, isang sibo mga kapaders, nakaisa tayong sibo. Ayan, yung sibo sanang masarap sa bawan. Kaya lang duman ako sa surahan mga kapaders. Masarap ang bituka na yun. Ayos man aming huli, kulang-kulang kalahating styrofoam. Siyempre, ang sa lahat, huwag nating kalimutan ang pagpapasalamat sa Panginoon Diyos. Salamat Lord sa blessing ngayon na pinagkaloob mo sa amin ni Kadabis Rico. Kahit para paano, kahit ako sulong diblaang, nakahuli pa rin tayo ng kulambutan, surahan at ibang isda pa. Makakatikim kami ni Kadabis Rico bukas, dalawang surahan mga kapaders. Sigurado, tag-isa kami na yan ngayon. Yang hawak ni Kadabis Rico, yan ang pangulam niya mga kapaders. Yung isa sa akin, medyo maliit-liit ng kaunti. Yan, may sibo pa. Pambinta bukas.
May mga alatan yan. Oo. Sa mo na yung mga lapu-lapong yan. Yan, piraso man yan.
Oo.
Oo. Ayan.
Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Yung pang-ulam ko, pinilit naman ang mamimili. Sige na nga, binta ko na sa'yo yan. Dos tres mga kapaders. Papalang-palangin ko sana yun sa malaking surahan. Di bali, may sibo pa dyan mga kapaders. Yung sibo lang yung ulam ko dyan. Sasabawan ko lang. Ito yung malaking kulambutan nga pala mga kapaders, na hindi ko sinabi ang estimate. Ngayon natin maaalaman kung mailang kilo. Yon, isang piraso mga kapaders. Mahigit 4 na kilo. Isang piraso laang. Ito pa. Kulambutan. Bali limang kulambutan huli ko mga kapaders. Ayos na ito. Yun, mahigit 5 kilo. Yung dalawang piraso.
5 City. Ay tatlo pala yun mga kapaders. Doon sa loob ng estero, mayroon pang dalawa. Bali 1 piraso yan. Walang sizing yung mga kapaders. 110 ang kuha sa akin. Ayos na, may kikitain na. Bawi na ang gastos. Ayan, lagay sa sako mga kapaders. Yan ang kanyang lalagyan. Ito naman yung nukos. Tatlong piraso yung nahuli kong nukos. Ayos man ang sukat, malalaki naman. Pinapatitian laang at puro tubig yung loob ng tiyan ng nukos. Dalawang piraso yan mga kapaders. Ayan pa yung isa. Yun. Mahigit 1 kilo man, tatlong piraso. Abang-abang lang kung ilang kikitain namin.
Na ito na mga kapaders, yung aming kinita. 1,353, 54. Ito yung gastos, 195. Ito yung natira, 1,159. Pinagtatlo mga kapaders, 386 bawat isa. Ayos na ito. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong biyaya pinagkaloob mo sa amin. Amin itong pagdadamutan. Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na rin sa mga OFW dyan. Maraming salamat nga pala sa inyong patuloy na suporta at walang sawang panonood. Maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. God bless, lahat ay mag-iingat.